Sa pagnanais na makatulong sa paglilinis sa oil spill sa Bataan at mga kalapit na lugar, nanawagan pong isang barbero sa publiko na mag-donate ng mga ginupit na buhok. Si Benji Dorango sa report.
Hindi lang paggugupit ng buhok ang gagawin ng barberong si Michael. May misyon siya ngayon para sa mga kababayan niya sa Bulacan. Trending ngayon ang Facebook post na ito. Nananawagan sa lahat ng barberya, salon at parlor na mag-donate ng ginupit na buhok para gawing hair boom o hair mat na gagamitin naman sa oil spill mula sa lumubog na barge sa Bataan. Ang grupong Greenpeace Philippines nagbabala na posibleng umabot sa Hagonoy, Bulacan ang langis na makakaapekto ng malaki sa kanilang kabuhayan base na rin sa kanilang sariling aerial shot. Nakita ang makapal at malawak na oil sheen sa bahagi ng Manila Bay malapit sa Hagonoy, Bulacan. Kaya mga tulad ni Kuya Michael, double time ngayon.
Para sa makatulong sa ano, sa langis para maano sa dagat, di ba? Dahil nagano nga yung ano, kasi nakakapanood ako lagi.
Sinamantala ko na rin yung pagkakataon na ito na makapagpagupit kay Kuya Michael. Hindi dahil sa mahaba na yung aking buhok, kundi gusto kong maging bahagi ng kanilang donation drive na makapag-donate ng buhok para mapanatili ang kaayusan at kalinisan ng kanilang dagat dito sa may Bulacan. So ito na yon. Malaki ang ambag ng pangingisda sa ekonomiya ng Bulacan na kailangan talagang proteksyonan. Noong isang araw, nagpaalala na ang provincial government ng Bulacan sa mga nagmamay-ari ng fish pen. Samsamin na ng maaga ang mga isdang pwede nang mapakinabangan.
Anihin na yung mga isda nilang nasa palaisdaan na po pwede nang anihin para mapakinabangan at huwag na natin hintayin pa na dumating sa atin itong oil na ito.
Ngayon pa lang bumabangon ang Bulacan matapos humupa ang lampas taong baha. Dito sa Meycauayan, nakapila pa rin ang mga tao sa relief goods.
Kailangan po natin ng preventive measure, kailangan natin ng anticipation, and kailangan natin ng abrupt action. Eh, mahirap naman yung nandyan na sa katay gagalaw.
Pero sa report ng isang independent monitoring agency, lumihis pa Cavite ang oil sheen. Maganda para sa Bulacan, pero sakit ng ulo sa kalapit na probinsya. Nagpapasalamat siya sa mga tulad ni Michael na handang tumayo sa kapakanan ng probinsya. Pero nabigla man daw sila sa epekto ni Carina at ng habagat nung nakaraang linggo. Hindi naman sila papadaig ngayon. Sabi ni Michael, hindi ito kwentong barbero. At ang mga buhok na ito ang magiging ambag nila para labanan ang nakaambang panibagong peligro. Mula dito sa Bulacan, Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.